Isang panahon ng digmaan kung saan ang mga bansang Europeo ay nagkakasalungatan sa mga relihiyon at kaugalian. Pinangalanan ng mga tao ang kanilang sariling pangunahing pagkain, tinapay, ayon sa kanilang sariling lupain, at ginamit ito upang sukatin ang pinagmulan nito. Ngayon sa ikadalawamput isang siglo, sa isang maliit na isla ng bansa sa Asia, kahit dito sa Japan, may isang batang lalaki na nagtatangkang gumawa ng kakaibang tinapay. Ngunit para magawa iyon, kailangan niya ng solar hands. Nang matapos ang binibake ay inialok niya iyon sa kanyang lolo at lola, ngunit wala ang mga iyon doon. Isang babae ang bumuhat sa kanya at sinabing hindi iyon ang oras para mag-bake siya ng tinapay dahil malilate na sila sa bullet train. Habang nakaangkas sa motor ng ate niya ay takot na takot si Kazuma at muntik pang matapan ang dala niyang tinapay. Dahil late na ay mabilis ang patakbo niyon at sa shortcut na rin dumaan para mas mapabilis. Mabuti na lang at umabot sila at agad na ibinigay ni Kazuma ang mga tinapay sa matatanda na nagustuhan naman ng mga ito. Pinangalanan iyon ni Kazuma na Japan number fifty-five. Maraming uri ng tinapay pero wala ang Japan, at sa kasong iyon, walang ibang pagpipilian kundi ang lumikha. Ang kwentong ito ay isang seryoso, talambuhay na balad ng isang batang lalaki na nagtataglay ng solar hands, si Kazuma na lilikha ng Japanese bread na maipagmamalaki sa mundo. Dahil paalis na ang tren ay nagpaalam na si Kazuma sa kanyang mga lolo at lola na may ibinigay pang pabaon sa kanya. Sa kanyang pag-alis, naisip ng ate ni Kazuma na sampung taon na ang nakalipas mula nang maging tinapay ang almusal nila. Anim na taong gulang pa lang noon si Kazuma, habang nag-aalmusal sila ay hiniling ng ate niya na tinapay na lang ang almusal nila para maybe naman. Ngunit napasigaw ang lolo nila dahil magsasaka sila ng palay tapos tinapay ang hihingin para sa almusal. Sumagot ito at sinabi sila na lang ang nagsasabi ng ganon dahil sa mga kaklase niya ay tinapay na ang kinakain ng mga iyon. Tinanong naman ng lolo si Kazuma kung ano sa tingin nito. Sumagot ito na mas gusto niya ang kanin na kinalakihan nila kesa sa tuyong tinapay. Nagalit ang ate niya kaya hinila siya nito sa bisikleta at isinama sa isang tindahan ng tinapay. Namangha siya sa iba't ibang hugis ng mga tinapay na animoy mga laruan. Bumili ng isang tinapay ang ate niya at agad na isinupalpal sa kanya para malaman niya ang lasa ng tinapay na gustong-gusto ng ate niya. Naubos yun ni Kazuma hanggang sa daliri na ng ate niya ang makagat niya. Sinabi ng kapatid niyang iyon ang dahilan kung bakit gusto nitong tinapay na lang ang kainin araw-araw. Napaisip si Kazuma kung paano kaya ginagawa ang mga tinapay kaya inalok sila ng baker na manood kung paano yun ginagawa. Ngunit napatanong ito kay Inaho kung paano ang pag-aaral nito, bagay na ikinagulat ng dalaga dahil late na umano siya kaya iniwan na sa bakery ang kapatid niya. Dahil doon ay naituro ng lalaki kay Kazuma ang proseso ng paggawa ng tinapay. Pero dahil bata pa ito ay hindi pa nito naiintindihan ang tungkol sa ibang bagay. Pinasubukan ng lalaki kay Kazuma ang pagmamasa, bagay na ikinatuwa ng bata, pero para dito ay mas gusto niya pa rin ang kanin kaya natawa na lang ang lalaki at sinabing ganoon din siya.
Nagtaka si Kazuma gayong gumagawa ito ng tinapay kaya sinabi nito na para sa mga Hapones, hindi niya akalain na matatalo ng tinapay ang kanin bilang pangunahing pagkain. Pero isang araw, nais niyang gumawa ng tinapay na malalampasan ang lasa ng kanin na papangalan ng Japan, ang tinapay na maipagmamalaki sa mundo. Pangarap niya iyon pero baka wala na umano ang shop na iyon bago pa niya matupad ang kanyang pangarap. Noon ay marami siyang napag-aralan sa France at nagtagumpay naman siya bilang artisan doon. Ngunit para magawa niya ang Japan ay kinailangan niyang bumalik sa Japan sa pag-aakalang gagawin niyang destinasyon ang kanyang bayan kaya nagtayo siya ng tindahan doon, na maayos naman pero dahil sa katangian ng lokalidad na iyon ay hindi bumenta ang tinapay niya. Nagulat si Kazuma dahil masarap naman daw ang tinapay nito, kaya sinabi ng bata na siya ang bahala dahil kukumbinsihin niya ang kanyang mga lolo na tikman ang tinapay niya para madagdagan ang customer niya. Nang makaalis ang bata ay napansin niya ang minasa nitong do at hindi siya makapaniwala sa kamay ng bata. Kinabukasan, nagulat ang lolo ni Kazuma dahil puro tinapay ang nakahain sa lamesa. Sinabi nila dito na tikman iyon at sigurado silang magugustuhan nila iyon. Dahil gusto na rin ni Kazuma ang tinapay ay napilitan na ang lolo nila na kainin iyon. Pero nagsumigaw ito at sinabing kung nais talaga nilang tinapay na ang almusal ay dalhin umano sa kanya ang tinapay na babagay sa kanyang natto at miso soup. Pumunta ang magkapatid sa bakery habang iniisip pa rin kung anong tinapay ang babagay doon. Sinabi ng lalaki na hindi imposible iyon dahil ang tinapay ay dinisenyo para magkaroon ng potensyal na bumagay sa kahit anong klase ng pagkain. Ang ideya at pagmamahal ang bubuo sa pinakanatatagong lasa. Inalok niya si Kazuma na gumawa ng Japan na magugustuhan ng mga tao at ng lolo niya. Pumayag ang bata, bagay na ikinatuwa ni Inaho pero late na naman pala ito sa school. Matapos mapagsama-sama ang mga sangkap ay ipinamasa niya na iyon kay Kazuma. Habang nag-enjoy lang ang bata ay pansin ng lalaki na iba ang bilis ng fermentation yun kesa sa normal kaya hindi siya nagkakamaling si Kazuma lang ang nagtataglay ng ganong kamay. Kahit ang first class na bread artisan ng France ay masasabing bihira ang ganon. Hinati na ang dough at inilagay sa isang pan para sa huling fermentation at saka easy na lang sa oven. Kinabukasan ay inihain na iyon ni Kazuma sa lolo niya pero para dito ay wala naman daw ipinagbago ng itsura ang tinapay kaya humingi na ito ng kanin. Ngunit sinabi ni Kazuma na kainin yun ng lolo niya kaya sinubukan niya nga iyon. Laking gulat ng matanda sa lasa ng tinapay at naubos niya iyon at inaproban ang tinapay na iyon, bagay na ikinatuwa ng magkapatid. Doon sinabi ni Kazuma na siya ang gumawa ng tinapay na iyon para talaga sa lolo niya. Kinahapunan ay pumunta si Kazuma sa bakery upang ibalita sa lalaki na nagustuhan ng lolo niya ang ginawa niyang tinapay. Tinanong ni Kazuma kung ano ang sangkap na inilagay ng lalaki na sa halip ay gatas. Doon nito sinabi na soy milk iyon na tulad ng natto at miso soup, ang soy milk ay gawa rin sa soybean kaya bumagay ang lasa ng mga iyon.
Pero sinabi ng lalaki na bukod sa soy milk ay ang mahiwagang kamay ni Kazuma ang nagpasarap sa tinapay dahil meron itong solar hands. Ipinaliwanag ng lalaki ang ibig niyang sabihin tungkol sa solar hands. Sinabi nito sa bata na napagdesisyonan niyang pumunta sa Tokyo dahil para maipanganak ang Japan at maipalaganap ito sa buong bansa, kailangan itong gawin sa Tokyo. Inamin niya na nung bumalik siya galing France wala siyang tiwala na mamahala sa Tokyo kaya tumakbo siya pabalik sa kanyang bayan. Pero iba na ngayon dahil nang makita niya ang pagsisikap ni Kazuma ay naisip niyang hindi rin siya dapat magpatalo. Nalungkot ang bata at tinanong kung magkikita pa silang muli. Pero sinabi nito na kung maghahangad siyang maging panadero mula ngayon at may pagpapatuloy ang kanyang pangarap na Japan, maaari silang magkita muli balang araw. Sampung taon na ang nakalipas at sa totoo lang ay hindi niya na maalala ang itsura ng lalaki ngayon. Gayunpaman, ang mga salita niyon ay tandang-tanda niya pa hanggang ngayon at hinahabol pa rin niya ang kanyang Japan. Ang soy milk bread ang kanyang Japan creation number one at ang patuloy pa niyang paggawa ng tinapay ang nagdala sa kanya ngayon sa Japan number fifty-five. At ngayon sa Tokyo ay magsisimula siya sa number fifty-six. Ang laban niya sa paghahanap ng bagong Japan ay magsisimula na. Narating niya ang malaking tindahan, ang number one bakery sa Japan na tinatawag na Pantasia. Sa pagpasok niya doon ay nagpakilala siya agad ngunit sinabi sa kanya ng isang lalaki na limang minuto na siyang late kaya magkakaroon siya ng bawas na limang puntos. Pinag-usapan siya ng iba pang mga kukuha rin ng pagsusulit. Sinabi ng lalaki na magsisimula sila sa sampung puntos at kapag naubos iyon ay madi-disqualified na at paaalisin na doon, bagay na lingid sa kaalaman ni Kazuma. Sa kasong iyon ay sisimula na ang new employee examination para sa main store ng Pantasia at pinapila na ang bawat isa. Doon nagpakilala ang lalaki bilang person in charge sa pagsusulit, siya si Kuroyanagi Ryo. Sa tatlumpu't limang kukuha ng pagsusulit ay isa lang ang mapipili, pero sinabi ni Kazuma na gagawin niya ang lahat kahit ano pa ang mangyari at doon napansin ng babae ang mga kamay ni Kazuma.